Tamang pamamaraan at mabisang panalangin. Karamihan sa atin, malimit tayong manalangin, lalo na kapag tayo nakakaranas ng problema, sakit, sakuna, kalungkutan at iba pa. Kadalasan ay naaalala lang natin ang Diyos kapag may kailangan lang tayo sa Kanya. Pero sa panahon ng kaginhawahan at kasiyahan ay hindi natin siya pinapansin. Kung minsan naman ay madalas tayong manalangin sa Diyos, subalit nagtataka tayo kung bakit hindi dinidinig ang ating panalangin. Tinanong mo na ba ang iyong sarili kung tama ba ang pamamaraan ng iyong pananalangin? Inalam mo ba sa ating Panginoong Hesukristo kung paano kausapin ng taimtim ang Panginoong Diyos? Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago lahat, ay nais ko munang batiin kayo ng magandang araw at welcome po sa aking channel, UNBOX the Truth. Pakisuportahan na lang po ang aking channel. Please subscribe. Maraming salamat po. Karamihan sa mga tao ay nananalangin sa Diyos, subalit kadalasan ay sa maling pamamaraan dahil hindi nasusunod ang tagubilin ng Diyos kung paano manalangin. Dapat nating malaman ang mga dapat at hindi dapat sa panalangin upang sa gayon ay dinggin ng Diyos ang ating pagsusumamo. Narito ang mga panalangin na dapat iwasan. Una, huwag manalangin ng paulit-ulit. Basahin po natin ang nakasulat sa aklat ng Mateo six siyete ng New King James Version. At kapag ikaw ay nananalangin, huwag gumamit ng walang kabuluhang paulit-ulit gaya ng ginagawa ng mga pagano, sapagkat iniisip nila na sila'y didinggin dahil sa kanilang maraming salita. Kung mapapansin po natin, ay ayaw ng Diyos ang paulit-ulit at maraming salita at hindi katanggap-tanggap sa Kanya. Pangalawa, huwag manalangin ng paimbabaw. Basahin po natin sa aklat ng Mateo six five ng New International Version. At kapag nananalangin ka, huwag kang tumulad sa mga mapagkunwari sapagkat ibig nilang manalangin ng nakatayo sa mga sinagoga at sa mga sulok ng mga lansangan upang makita ng iba. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ng buo ang kanilang gantimpala. Kung mapapansin po natin ay ayaw ng Diyos na ipinapakita mo sa public o sa maraming tao ang iyong pananalangin. Ibig sabihin ay ipinapakita sa mga tao na sila ay madasalin sa pamamagitan ng paglalakad ng nakaluhod o di kaya nagpapatira pa sa harap ng marami. Kaya po sana iwasan ang ganitong bagay. Pangatlo, Huwag manalangin sa mga rebulto. Basahin po natin ang aklat ng Exodus twenty-four hanggang five ng New King James Version. Huwag kang gagawa para sa iyo ng inukit na larawan, anumang anyo ng anumang bagay na nasa itaas sa langit o nasa ibaba sa lupa o nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag kang yuyukod sa kanila o paglilingkuran man sila, sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos ay mapanibuguhing Diyos na dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin ng mga napopuot sa akin. Malinaw po na pinagbabawal ng Diyos ang lumuhod o manalangin sa mga larawan, ni paglilingkuran sila sapagkat ang Diyos ay totoong napopuot sa ganitong bagay. Bagamat ayaw nilang aminin sa kanilang sarili na naglilingkod sila sa mga rebulto, subalit makikita sa kanilang mga gawa ay naglilingkod sila sa pamamagitan ng pagluhod at pagdarasal sa harap ng rebulto, paghalik at pagbubuhat sa mga santo tuwing may prosesyon. Pangapat, huwag manalangin ng sobrang haba. Basahin po natin ang aklat ng Mateo six siyete hanggang eight ng English Standard Version. At kapag kayo ay nananalangin, huwag kayong magbubunton ng mga salitang walang kabuluhan, gaya ng ginagawa ng mga hentil, sapagkat iniisip na sila ay didinggin dahil sa kanilang maraming salita. Huwag kayong tumulad sa kanila sapagkat alam ng iyong Ama ang iyong kailangan bago kayo humingi sa Kanya. Sa makatuwid, ayaw ng Diyos na sobrang mahabang pananalangin tulad ng ginagawang pagrorosaryo at pagnonobena. Ito ay mga walang kabuluhang dasal. Panglima, huwag manalangin ng masama para sa kaaway. Basahin po natin ang aklat ng Lucas six twenty-seven hanggang twenty-eight ng New King James Version. Ngunit sinasabi ko sa inyo na nakikinig, ibigin niyo ang inyong mga kaaway, gawin ninyo ang mabuti sa mga napopuot sa inyo. Pagpalain mo sila na sumusumpa sa iyo at ipanalangin mo sila na lumalait sa iyo. Sa makatuwid, kahit gaano pa kasama ang ginawa sa iyo ng iyong kaaway, ay ipanalangin mo pa rin siya para sa kanyang ikabubuti, nang sa gayon mabuksan ang kanyang kaisipan sa gawang mabuti, sapagkat malinaw ang sinabi ni Kristo na ibigin mo ang iyong kaaway at gawan ng mabuti. Ano naman ang mga kailangan sa panalangin para dinggin ng Diyos?
Paano po ba ang itinuro ni Kristo kung paano manalangin? Basahin po natin ang aklat ng Mateo sais nine hanggang trese ng New International Version. Ganito kung gayon kung paano kayo manalangin. Ama namin na nasa langit, sambahin ang iyong pangalan, dumating ang iyong kaharian, mangyari ang iyong kalooban sa lupa gaya ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming pang-araw-araw na pagkain at patawarin mo kami sa aming mga sala gaya ng pagpapatawad namin sa mga may sala sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Kung mapapansin po natin, binigyan po tayo ng ating Panginoong Jesucristo kung paano manalangin sa Diyos. At sa pamamagitan ng gabay na ito ay matututunan natin kung paano manalangin. Kung mapapansin po natin, ang mga bagay na ibinigay ni Jesus ay nakapaloob rito ang kailangan sa panalangin. Una, kailangan kilalanin mo ang tunay na isang Diyos na iyong dadalanginan. Manalangin sa isang Diyos na walang iba kundi ang Ama. Kung mapapansin po natin sa bungad ng gabay na panalangin, ay unang-unang binigkas ni Jesus ang salitang Ama namin na nasa langit. Sapagkat dapat kilala mo ang iisang Diyos na iyong dadalanginan na nasa langit at walang iba kundi ang Ama. Pansinin po natin ang isang talata noong manalangin si Jesus ay tumingala ang kanyang mga mata sa langit. Narito ay pinatutunayan lamang na ang isang Diyos ay nasa langit. Basahin po natin ang aklat ng one seventeen one tres ng New International Version. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Aba, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesu Kristo. Pansinin po natin ang talata na ating binasa. Noong manalangin si Jesus ay tumingala ang kanyang mga mata sa langit. Tapos ipinakilala niya kung sino ang dapat makilala na isang Diyos na tunay. Kaya marapat lamang na kapag tayo ay nanalangin, ay dumalangin tayo sa isang Diyos na tunay nang walang iba kundi ang Ama. Pangalawa, purihin ang Diyos. Buksan ang iyong panalangin sa pamamagitan ng pagbibigay sa makapangyarihang Diyos ng nararapat na papuri at karangalan na magpapatunay na kinikilala mo ang kanyang mga katangian at kung paano siya kahalaga sa iyo. Basahin po natin ang aklat ng Mateo sais nine ng New International Version. Ganito kung gayon, kung paano kayo manalangin. Ama namin na nasa langit, sambahin ang iyong pangalan.
Sa makatuwid, sa bungad ng iyong panalangin ay marapat na kilala mo ang isang Diyos na nasa langit na dapat mong dalanginan at sambahin. Basahin naman natin ang nakasulat sa Awit one fifty, uno hanggang dos at sais ng New International Version. Purihin ang Panginoon, purihin ang Diyos sa kanyang santuario, purihin siya sa kanyang makapangyarihang langit, purihin siya para sa kanyang mga gawa at kapangyarihan, purihin siya dahil sa kanyang higit sa kadakilaan. Magpuri sa Panginoon ang lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Pangatlo, laging magpasalamat. Ipahayag ang iyong pasasalamat sa pamamagitan ng pagkilala sa lahat ng proteksyon, pagmamahal, pangangalaga, paggabay at pagpapala na ibinibigay sa iyo ng Diyos. Basahin po natin ang Unang Kronika sixteen eight ng New King James Version. O magpasalamat kayo sa Panginoon, tumawag sa kanyang pangalan, ipakilala ang kanyang mga gawa sa gitna ng mga bayan. At dito naman sa aklat ng Awit one eighteen one ng New International Version, magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya'y mabuti, ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Sa makatuwid, nararapat lamang na laging pasalamatan ang Diyos dahil sa kanyang kabutihan at pagmamahal na binibigay sa atin sa araw-araw. Pang-apat, humingi ng kapatawaran. Dapat nating kilalanin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Naunawaan na ang kapatawaran ay kailangan upang ating mga paglilingkod sa Diyos ay tanggapin niya. Ang mga tao ng Diyos na nagpapahayag ng kanilang mga kasalanan sa Kanya ay patatawarin. Basahin po natin ang aklat ng Isaiah fifty-nine dos ng New International Version. Kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig. Maliwanag na dahil sa kasalanan ng tao ay ikinubli ng Diyos ang kanyang mukha upang siya ay huwag makinig sa ating dalangin. Kaya marapat lamang na humingi ng tawad sa bawat araw ng ating pananalangin upang sa gayon dinggin ang ating dasal. Basahin po natin ang aklat ng Hebreo nuwebe katorse ng New International Version. Gaano pa kaya kung gayon ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng walang hanggang Espiritu ay nag-alay ng kanyang sarili na walang dungis sa Diyos, ay maglilinis ng ating mga budhi mula sa mga gawang ahantong sa kamatayan upang tayo makapaglingkod sa Diyos ng buhay. At sa unang Juan one nine ng New International Version, ganito naman po ang nakasulat. Kung ipagtatapat natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at matuwid at tayo patatawarin niya sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan.
Sa makatuwid, dapat sa bawat iyong panalangin ay laging nakalakip ang paghingi ng pagpapatawad dahil tayo ay tao lamang na marupok na nakakagawa ng kasalanan ay kailangan nating ipagtatapat sa Diyos ang ating mga maling nagawa. Panglima, magsumamo sa Diyos. Ipaalam ang iyong kahilingan sa isang mapagpakumbaba at masunurin na paraan na nauunawaan na ang mga probisyong ito ay nakabinbin sa kanyang kalooban at sa kanyang sariling panahon. Kung mapapansin po natin ang sinabi ni Jesus sa kanyang gabay na panalangin ay sinabi niya, "Bigyan mo kami ngayon ng araw-araw na pagkain." Ibig sabihin, hilingin mo sa Diyos na may pagkukumbaba ang iyong kahilingan. At gayon din sinabi niya na ilayo mo kami sa tukso at iligtas sa kasamaan. Sa makatuwid na hilingin mo sa Diyos na ingatan ka at gabayan sa bawat araw ng paglalakbay mo sa mundong ito. Basahin po natin ang aklat ng Mateo siyete, siyete hanggang otso ng New International Version. Magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y makakasumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap at ang humahanap ay nakasusumpong at ang tumutuktok ay binubuksan. At dito naman sa aklat ng Filipos four six ng New International Version, ganito naman po ang nakasulat. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, ngunit sa bawat sitwasyon sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, iharap ang iyong mga kahilingan sa Diyos. Sa makatuwid, kung anuman ang kailangan natin sa buhay sa mundong ito, ay dapat ilapit sa Diyos at hilingin sa Kanya, sapagkat malinaw ang sinabi ng kasulatan na iharap sa Diyos ang iyong kahilingan at malinaw din ang sinabi na ang bawat humihingi ay pagbibigyan, ang bawat naghahanap ay makakasumpong at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Pang-anim, hilingin ang lahat sa pangalan ni Jesucristo. Hilingin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng pangalan ng isang taong tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng sangkatauhan. Basahin po natin ang aklat ng one fifteen six ng New International Version. Ganito po ang sinabi ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi ninyo ako pinili, ngunit pinili ko kayo at itinalaga upang kayo'y magsiyaon at magbunga, ang mga bungang mananatili at upang ang anumang hinihingi ninyo sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo ng Ama.
Sa aklat naman ng one sixteen twenty-three ng New International Version, ganito naman po ang nakasulat. Sa araw na iyon, hindi ka na magtatanong sa akin ng kahit ano. Katotohanan katotohanan sinasabi ko sa inyo, ibibigay sa inyo ng aking Ama ang anumang hingin ninyo sa aking pangalan. Sa makatuwid po, kinakailangan ng bawat hilingin natin sa ating Diyos Ama ay kailangan hilingin sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Ganito naman po ang nakasulat sa Unang Timoteo two five ng New International Version. Sapagkat may isang Diyos at isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Malinaw po na kung gusto po natin matiyak na makarating sa Ama ang ating panalangin, ay dapat hilingin sa ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan niya ang ating pagsusumamo bilang isang taong tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, upang sa gayon ay diringgin ng Diyos ang ating pakiusap at hilingin natin sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. At para makatiyak po tayo na diringgin ng Diyos ang ating panalangin, ay dumalangin po tayo sa, na may kababaang loob at manalangin tayo na walang paibabaw na ipakita sa iba na tayo'y madasalin. Basahin po natin ang aklat ng Mateo six six ng New International Version. Ngunit kapag nananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto at manalangin sa iyong Ama na hindi nakikita. Kung magkagayon, gagantimpalaan ka ng iyong Ama na nakakakita ng lihim. Sa makatuwid po, ay manalangin po tayo sa Diyos na hindi nakikita pero tayo nakikita niya at gagantimpalaan tayo sa panalangin natin ng lihim. Iwasan dumalangin sa mga imahen o sa mga rebulto sapagkat ang mga ito ay walang kabuluhan at karumal-dumal sa harapan ng Diyos. Bilang buod ng ating paksa kung paano tayo manalangin para dinggin ng Diyos ang ating dasal. Una, kilalanin mo ang iisang Diyos na iyong tatawagin na nasa langit. Pangalawa, papurihin ang Diyos sa kanyang walang hanggang kapangyarihan at kaluwalhatian. Pangatlo, pasalamatan mo ang Panginoon Diyos sa bawat araw-araw na pagbibigay sa iyo ng buhay, biyaya at pag-iingat. Pang-apat, humarap ka sa Diyos na may pagkukumbaba at humingi ng tawad sa lahat ng nagawang pagkakasala sa bawat araw-araw na binubuhay mo sa mundong ito. Panglima, humiling ka sa Diyos na may kababaan loob at mas mainam na manalangin ka mula sa puso at hindi paulit-ulit na dasal sa lugar na walang nakakikita sa iyo at gagantimpalahan ka ng Diyos na nakakikita sa iyo ng lihim. Pang-anim, hilingin mo sa Diyos Ama ang lahat ng iyong panalangin sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo.
Sana po lubos nating naunawaan ang gabay na panalangin na ibinigay na sa atin ng Panginoong Jesucristo na kung tawagin sa kilalang Ama Namin. Ang nakakalungkot lang na imbes na gawing pattern o patnubay kung paano manalangin, ang ginawa ng iba, ito na mismo ang kanilang ginamit sa panalangin ng paulit-ulit na dasal na hindi nagmumula sa puso kundi ito ay isinaulo at paulit na sinasambit na hindi kaaya-aya sa Diyos ang ganitong panalangin. Sana po gawin natin kung paano tayo tinuruan manalangin ng ating Panginoong Jesucristo para tiyak pong diringgin ang ating pakiusap sa Diyos Ama na lumalang sa atin at hilingin natin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Kung may mga katanungan o suggestion po kayo, paki-comment na lang po sa ating comment section. Sa Diyos po lahat ng kapurihan. Maraming salamat po muli. Please subscribe.